Abiso po sa mga motorista, by kahit weekend, asahan na ang bahagyang pagbigat ng trapiko sa ilang lansangan sa Metro Manila. Dahil po yan sa ginagawang subway project at road reblocking and repair ng DPWH. Nagbabalik si Bien Manalo.
Para sa ating mga motorista, dagdagan po ang ating pasensya dahil inaasahan na ang bahagyang pagbigat ng trapiko sa ilang kalsada sa Metro Manila. Iyan ay dahil sa transportasyon ng Tunnel Boring Machine o TBM para sa Metro Manila Subway Projects Ortigas Avenue to Kalayaan Avenue segment na tatagal hanggang sa Lunes, April 15. Kabilang sa mga maaapektuhang kalsada ang I-10 Road, 5th Avenue, G. Araneta Avenue, Gilmore Avenue, Ortigas Avenue at Doña Julia Vargas Avenue. Samantala, nagpapatuloy ang isinasagawang road reblocking and repairs ng Department of Public Works and Highway sa ilang kalsada sa Metro Manila na nagsimula ng alas 11 kagabi at tatagal hanggang alas 5 ng umaga sa Lunes, April 15.
Malaking tulong po kasi unang-una yung maintenance ng motor, malilesen kasi karamihan pag sira ang kalsada, madaling yung suspension ng motor nakakasira. Sa mga four wheels, nakakabagal din yan kasi syempre umiiwas-iwas sila, nakakadagdag ng traffic.
Magandang way po nila yon na lalo na po dito sa may along EDSA po, di ba? Mapapansin natin malubak po yung kalsada. Kasi sa aming mga rider po, lalo na pag medyo may kabilisan po yung takbo namin, hindi po namin napapansin yung kalsada po na medyo malubak po, na delikado po para sa amin.
Pinapayuhan naman ng mga motorista na dumaan muna pansamantala sa mga alternatibong ruta para maiwasan ang mabigat na trapiko. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.